Hey guys. Welcome to my vlog. And this is my Daily vlog po ito. <laughs> Di ba ang ganda niya? Parang nakakita ka nino. Hindi <laughs> ako nangyengil lang ng messenger. <laughs> Hi guys. So andito, andito kami sa Bolinao. Ito po yung ano, yung We said nami fix yung heart. Fixing broken heart. And when it is uh, with <laughs> you. <laughs> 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 <laughs>

But, Sige, yung bulik niya dyan, Ang bulik niya ay may itum-itum. Saan ang aral na sa asawa niya, ano? Mm Dato Jelinda? Na. Bakit? Ang sweet pala, hindi pala. yung ilong. Ibugat dito. Pumutok so, uh, daw yung ilong. Ibugat pala. Yan dali, um, uh, dali yung ilong. Pumutok yung ilong. ilong. <laughs> um, na... ilong. ilong. <laughs> <laughs> vlog, vlog ito. <laughs> Daily vlog. Huwag na, B, kasi dito, ka pera Kaya, di matali ang kapera dyan. Kaya nga eh. 对对对。<laughs> <laughs>